Tayo. Bubuksan natin ulit yung fake order. Yan o, kung natatandaan niyo yung pinost ko kanina.
Nag-vlog ka?
Ay, hindi!
Ano ayaw?
Buksan natin. Kunin natin ito. Um, fake order lang to, guys. Mag-comment na lang kayo kung gusto niyo rin ng fake order. Tignan ko na lang tong video na to. Um, kawaii stickers. Sampu pala. Ano dito yan? Sa lang.
Layo naman doon. Wifi. Ay, wifi.
Cute yung sampu. So, ten pieces to. Magano ko na ng Tech-Connect. Ayusin na natin dyan. Diyan muna. Ito nakalagay ito sa ano, isang, isa nakita nyo malaking lalagyan. Ito rin sa malaking lalagyan. Ito lagay na natin dito kasi ito lang naman. Ito pinaka-favorite. Hmm. Bibili pa lang ako ng mga Lomo cards na K-pop. Kaya ito muna gamitin natin mga old photo card. Lomo card kong Kuromi. Fan ako ng Kuromi. Mas, pero, fan naman ako ng, mas gusto ko si Sina, Cinnamoroll. Kasi cute siya. Kung napansin niyo, madami nito sa gamit ko. Kung napansin niyo. Sorry guys kung ganito boses ko kasi tapos ako.
Ay naman.
Kakasigaw. Yan lang yata yung laman. Hindi ko na iba eh. Pumunta sa Y stickers dito sa two hundred pesos. Pero, ito, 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 ito. Kung saan saan ko na nilalagay. Para hindi halatang paubos na. Tsaka, lagay na natin to sa lagyanan niya. Laki oh. Ito yung mga ko dito sa, sa gilid.
Kuya, yun na umano ng YouTube ma oh.
Dito na natin ilagay. Kunik ka na lang, te.
Huwag kang pindot ang pindot dyan. Baka hindi gumagana ang ano.
Ay, pakita ko lang sa inyo kung ano naman. Yung sticker.
Nakakonect na yung phone mo. Connect na yan.
Sticker.
Oh, not connected! Ayun, nakakonect.
Yung mga ginawa ng pinsan ko, visit.
Ah, ano, umuulan kasi.
<laughs>
Kanina naglo-loading din yung ano ko eh.
Cute, oh. Ito naman sa
Kumunik ka lang sa cellphone. Try mo sa cellphone.
Kinokonect ko nga.
Ito lang yan. Guys, tignan niyo to. Pinaka-favorite ko to. Alam niyo kung bakit? Tinatawag ko siya toy doll. Ay, sticker doll. Tapos pag nilagay mo siya dito, yan. Pero pag nilagay niyo sa pen, matatanggal. Ay, pag dito, matatanggal, oh. Kasi yung mark ko to. Kaya favorite ko to naglalaro ako sa yan. Favorite ko rin ito. Okay. Dito ko na lang ilagay itong mga sticky notes ko.
Hmm, wala, patay na naman.
Ano mga ganyan?
Pero,
Kukunin ko siya guys. Ganyan ko siya. Ang cute niya tignan, ah. Ito lang yung mga markers. Dito siya nakalagay, ah. Ayan siya.
Ito lagay ng natin. Natin siya sa lalagyan. Check na lang yan. Ito. Pakita ko sa inyo kung saan ko kinukuha yung mga nakita niyo sa vlog ko. Envelope. Dito, ito yung mga envelope ko. Handmade. Ito yung mga small. Ito, parang ano ko rin ito, parang napkin. Jokes. Ano to, wipes. Meron pa dito eh. Tsaka pa ilagay. Glue gun, stapler, two-sided, blank tape, ayan, ayan, ayan. Boreche. Ah, isa dito. Oh. Favorite ko to. Ayan, ito. Ah, ganyan lang. Ayan lang. Mm. Mm. Sa loob. Mm. Ito kailangan. Mm. Ito. Ito yung mga photocard. Ito. Number ko. Number ko yun. Ito yung mga dati kong plastic sa photocard. Ito naman, ayan, ito yung mga plastic. Ayan. Lip tint ko yun. Hindi ko alam kung ano natin. Baka hindi ko lang pala. Ito yung mga ganun ko. Hindi ko ito pinapit. Ito ginagamit kong stand. But, syempre maganda. Ito gamit ko yung upuan namin. Ganyan lang. Pagka, pagkatapos ko nag-vlog, dito. Ano siya dito, saktong-sakto lang ito.
Kung tinatanong niyo kung ano yan. So, yan lang guys. Bye! Shut up and answer me.